Talaga namang napawaw at simut sarap ang aking nilutong sisig.
Kaya
Samahan niyo po akong lutuin ito. At ito po ang aking for today's recipe, my special sisig. Hindi mo na nga kailangan pang umorder dahil kayang-kaya mo nang magluto nito.
Okay.
Okay, simulan na natin. Dahil hindi natin kailangan ng sizzling plate para makapagluto at makagawa ng masarap na sisig. Ayan, dito po sa recipe nito is gagamit lang po ako ng pork giniling. Half kilo po ito. Papapulahin ko lamang po ito at bago po yan ay ihahanda ko po muna yung ating sauce na gagamitin. Yan na po yung mga ingredients. Habang sinasangkutsa ko po ito at pag ganito na po yung kulay niya is pwede na po yan. I-side muna natin sa pan at magisa na po tayo ng ating mga aromatics. Meron po tayong bawang, sibuyas at syempre hindi pwedeng walang luya. Ayan. Halu-haluin lamang po at pagkatapos pagsama-samahin na po natin. At isusunod ko na rin po ilagay yung magpapasarap po lalo sa ating sisig. Meron po tayo ditong green chili at saka po yung green and red bell pepper. Ayan, halu-haluin lamang po at pagkaraan ng ilang minuto is isusunod na po natin ilagay yung ating ginawang sauce. Pwede nga po pala kayong magdagdag ng margarine o butter kung sa tingin nyo po ay hindi po nagmamantika yung inyo pong nabili na pork giniling. At isunod na rin po natin yung ating calamansi extract. Ayan po, talagang sobrang bango po nito. Hindi pa po ito tapos dahil hindi kumpleto ang sisig kung walang egg. Ayan, naglagay lang po ako ng hole sa gitna at naglagay na po ako ng 2 eggs. Tagpan po natin hanggang sa medyo mamuo-muo po bago po natin haluin. Ayan, hintayin lamang po natin ma-absorb lahat at medyo mag-dry up na po bago po natin hanguin. Ayan, ready to serve na po ito mga mommies. Napakabango po, grabe, nakakagutom. Okay, ready for plating na po tayo. Ready to serve na po ang ating special sisig. Sana gustuhan niyo po ito. Salamat sa panonood.